May bagong pick-up lines na naman si Senador Miriam Defensor Santiago nang dumalo siya sa isang graduation ceremony sa Antipolo City. Pero tila may bahid ng pagkainis ang mga banat ng senadora na may kinalaman sa impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Hamon naman ni Santiago kay Corona, tumayo na sa witness stand. Narito ang report.
Because of her legal brilliance.
Sa isang graduation ceremony sa Antipolo Rizal, dinaan ni Senador Miriam Defensor Santiago sa biro ang kanyang pagkainis sa ilang pangyayari sa impeachment trial.
I'm very happy to join you in this. Alam niyo, matagal akong nagkasakit. Pupunta na ako sa impeachment trial. Kaya lalo akong nagkasakit. Hindi ka ba naman magkakasakit din sa kalokohan nilang ginagawa sa impeachment trial? Meron pa isang matanda. Galit ako sa kanya dahil wala siyang sex appeal. Lumapit-lapit ba naman sa akin, tapos tinatakpan niya ang tenga niya habang nagsasalita ako, binabastos niya ako. Kaya lumapit ako kagad sa kanya. Ako sa kanya, nangahamon ka ba? Hindi po, sabi niya. Graduate ka ba ng University of Rizal? Hindi po. Adi, suntukin ko na sana. thirteen in twenty oh nine.
Kaya naman ang bagong pick-up lines ng senadora, imbis na pampakilig, tila ba may bahid ng galit at inis.
Bansa hamunin mo ng suntukan. Sabihin mo, alarm clock ka ba? Kasi pagising ko, ikaw yung una kong gustong patayin. Minsan gusto ko nang sumuko sa love. Kasi sa panahon ngayon, coconut oil na lang ang virgin. two hundred nine.
Commencement speaker kanina si Santiago sa University of Rizal System sa Antipolo.
That. Katulad mo, pangit.
Sa kanyang talumpati sa harap ng halos isang libong graduates, ipinaalala ni Santiago na dapat maniwala at magtiwala pa rin ng kabataan sa kanilang sarili, sa kanilang bayan at sa kanilang gobyerno.
Ngayon naman, child di ba? May boyfriend ka, may girlfriend ka, you now have a relationship.
Dinaan man sa biro ang mga komento niya sa impeachment trial, nagseryoso naman ang senadora nang mapag-usapan na ang issue ng pagtestigo ni Chief Justice Renato Corona. Paniwala kasi niya, dapat humarap sa impeachment court si Corona at ang asawa nito.
But if as a former trial judge, I see the witness, and I've had more than five years experience look, just looking at faces, there are also rules and regulations, it will be so much easier. I hope that they will present the Chief Justice and his wife personally, so that like all other senator judges, I can observe the demeanor of the witness. Makikita mo talaga ang nagsisinungaling at nagsasabi ng totoo, lalo na kung may karanasan ka na pinag-aralan mo ang mukha ng tao.
Batid ni Santiago na may right against self-incrimination si Corona. Pero paniwala ng senadora, si Corona lang ang pinakamainam na makakapagpaliwanag at makakapagtanggol sa kanyang sarili.
Ng mababang kapulungan na kontrolado ng
Pag hindi siya nag-testify, hindi magiging kasing lakas ang kaso niya nang sa kung nag-testify siya. Ang defense niya will not be as strong.
Ani Santiago, makakaasa naman daw si Corona at ang kanyang asawa na hindi sila babastusin ng mga senador at ipapanatili ng Senado ang respeto sa punong mahistrado.